Hello guys. Yan po sa loob, yan ay mga organic fertilizer na ginawa ko last time. Mga ano na sila, sobra na 1 month yan. At pwedeng pwede na ilagay sa ating mga tanim. Try nating tingnan ngayon sa loob. Binabalutan ko ito ng ano, ng plastic para maano talaga sa loob na hindi makaano ang hangin. Ayan, oh. Try natin buksan. Ako lang gumawa nito. Ayan na siya, oh. Taran! Wow! Ayan naman sa loob, oh. Lupa na siya for sobra na sana 1 month. Ayan. Oh. See? Pwede na siyang itampok doon sa, o ilagay doon sa ating mga tanim. Ayan. Kaya gagawa tayo ngayon additional for our organic fertilizer for today's video. Kung paano nga ba gumawa ng sariling organic fertilizer. Ayan lang, napakasimple lang po ang ating paggawa niyan. May ano tayo dito, may konting lupa tayo dito, ayan, na may labhang, labhang ng palay. Ayan, may ano na sila, may nakita pagkuha ko may ano na. Oh, oh. Bagay ito sa ating mga pananim, ilalagay ko to. Pwede na rin ilagay din sa paggawa natin ng organic fertilizer. Tapos, yung nabubulok na mga gulay, yung mga balat ng gulay, o mga old na mga gulay, at saka yung mga balat ng mga prutas, o mga ano natin, sangkap. Ayan, dito namin nilalagay yun sa mabubulok. At yan ang ginagawa kong fertilizer. Sari-sari yan sa loob. Ang iba dyan nabulok na. Ang iba, i-ano pa natin, i-cut pa natin mamaya. At ito rin, yan din, ito rin sa loob ng ano, oh. Yan din sa loob ng plastic. At ito rin, bago ko rin, ano, kanina. Yan, oh, mga balat yan, oh. Preskang balat. I-combine na lang ito, eh. Matanda na to, kaya itadtari lang natin mamaya. Additional itong fresh na damo na kinuha ko kanina. Ayan. Pwede rin yan. Basta yung nabubulok, yun. Yun, mainam po yun sa paggawa ng ating organic fertilizer. Ayan. Ayan na.
Yan, ang gagawin nating organic fertilizer. Sisidlan yan mamaya. Kukuha tayo dyan. Dyan din ako kumuha ng sisidlan ko para sa fertilizer natin. Depende rin sa inyo kung gusto niyo mag-gloves or pwede na rin walang gloves. Sa akin, mag-gloves ako. Minsan hindi na rin ako nag-gloves. Yan, i-mix lang na natin. Lahat ng ano dito. Buhos lang. Ayan. Nabulok na tong iba. Kunin lang yung mga hindi pwede. Yung mga ano plastic na ano dito, ikunin lang natin.
Hindi na tarentino o parang ano siya. Mas madali sa kanya ang madali ang pag madali ang pag tigas. Bago. Ano. Ayan.
Ginaganyan ko pa to kasi mas maigi na tadtarin o pag-itin kasi pag malalaki, mahirap na tagal mabulok.
Pagkatapos na natadtad na lahat yan, combine na natin ito. I-mix na natin ito. Yung lupa kanina. Tapos, i-mix na siya. Mix. Kuha din tayo dito ng konti lang kasi may lupa na tayo dito eh. Galing sa niyog, cocopeat. Oh. Tinipon ito ni nanay dito sa sako. Ayan. Kuha tayo ng konti para i-combine doon. Oh. Konti lang. At ito, kukuha din tayo dito. O, mas mainam na lagyan natin ng ating organic na fertilizer ng ganito. Ng kahoy na nabubulok. Ayan, oh. Oh, bulok na. Ayan. Ang ganda ito sa pananim, guys. Ayan, oh. Oh. Parang cocopeat din siya. Oh. Mga kahoy na to na nabulok na. Ayan. Bulok na to, guys. Ang ganda to i-ano, gawing fertilizer sa tanim. Ayan, nalagay na natin lahat. Nalagay na natin lahat. Kung natadtad na natin lahat at nilagay na yung mga lahat na ano, i-mix na natin. I-mix natin lupa at saka nabulok na puno at saka cocopeat at saka mga balat ng mga prutas na nabubulok, lahat ng nabubulok, i-combine natin. Yan. Lagay natin ng ganyan. Let's mix.
Ayan po, kung na-combine na ang lahat, ayan, pwede na yan isilid natin sa sisidlan. Ito, sisidlan tayo dito. Sisidlan natin yung ating organic na fertilizer. After nyan, pwede na natin ilagay dito ang ating nagawang fertilizer.
Malaman natin kung ilan ang nagawa natin. Ayan, nakatulo na siya. Gamit naman ng sibat.
So, ayan, nakagawa tayo ng tatlong fertilizer. Ayan. Oh, tatlong sisidlan ang naano natin for today. Ayan. Nagawa. Iko-cover lang natin ng plastic. Bakit kinukubera ng plastic? Para mabilis po ang pagbulok. Cover lang natin ng plastic. Para yung moisture dyan, yan na lang sa loob at hindi maka, ano, singaw. At mabilis pa siyang mabulok.
Ayan na ang tatlong nagawa natin na fertilizer, organic fertilizer. Ayan. Mga hintay-hintay lang tayo mga 15 days, 15 days to 21 days hanggang 1 month, pwede na silang gamitin. Organic, native, walang halong chemicals. Ayan. Mas mainam at mas maganda ito sa ating mga pananim.
I-keep lang natin sila at babalikan at tingnan o tingnan natin o buksan natin after 15 days or 21 days or 1 month. Yan.
Okay na yun, organic na sila at pwede na silang gamitin.
Dito ko sila nilagay para store for how many days naman yan at magiging organic fertilizer na din yan.
Thank you guys sa panood. Sana may natutunan kayo today sa aking video, sa aking vlog. Yan. Maraming salamat po. God bless.